Kapitbahay ang kaaway niyo, ma'am.
Opo.
Itong puno ng saging na to, saan nakalagay yan, ma'am?
Likod po ng bahay ko, ma'am. Uh, vacant lot po kasi iyon.
Oh, at bakit kayo nag-away dahil dito sa puno ng saging?
Eh, simula po nung dumating sila ng two thousand twenty-one sa ano, nag mag-meeting-meeting po sila doon sa vacant lot. Inililinis po nila. Sa akin, pabor naman po sa akin kasi dati, way back two thousand fifteen, ako po nagmalasakit na linisan yung area na yun, ma'am, kasi nasa likod po, eh, pinamamahayan po ng mga ahas. Tapos tinatapunan ng mga patay na mga hayop, kaya pinapalinis ko.
Ay,
Tapos na-, pinataniman ko na rin ng saging. Yung saging naman na yun, marami po yan.
isang puno lang to, oh. Marami. Ah, mga puno ng saging.
Marami yan, ma'am. Mga puno.
Ilang, ilang ano siya, ilang puno?
More than ten. More than ten, pero ma-, marami, nagdami na sila.
More than ten. Okay. At bakit nyo nga siya pinag-awayan?
Dahil ma'am, nung dumating ho sila ng two thousand twenty-one dyan, di, dyan po sila nag-gather ng uh, guardian pag nag-meeting-meeting.
Mm. Guardian.
Guardian po. Ang complaint ko lang po, kasi pati po yung bunga ng saging ko, kinukuha po at may, may pananim po ako doon, kinukuha po nila, ma'am.
So, pag nagbi-meeting sila, kumukuha sila ng mga saging na yung bunga.
Oo, oo, yung hindi po nagpapa...
Hindi sila nagpapaalam sa'yo. Pero itong mga saging na yan nakatanim dyan sa bakuran mo.
Vacant space po na malapit po sa likod ng bahay ko.
Vacant, vacant lot. At yung nasa likod ng vacant lot na yun, yung bahay nito, nung kapitbahay mo.
Hindi po, malayo po sila. Block sixty-five po sila. Dumadayo pa po sila sa akin. Block seventy-two po ako.
Siya. Pero sino, yung vacant lot na yon, sino may-ari nun?
Di, ano po, subdivision po.
A common area, common.
Common area po.
Ah, common.
Lahat po kami, pwede po kami mag-gather doon. Ang ano ko lang yung tanim ko po na, oo, sabi ko, sana man lang mag, ano, magpaalam man lang.
Ikaw kasi ang nagtanim. Sige. Ah,
Yung para may respeto. Pero ang ano po niya sa akin, anong problema mo? Gusto mo bang magpakilala ako sa'yo? Hindi mo ba ako kilala? Sabi ko sa kanya noon, kako, ano po bang papakilala ang nais ninyo?
mm.
Sabi niya, di mo ba nabalitaan yung sa sixty-five? Minsan na ako nagpakilala dito kasi may mga pangyayari po dyan. Ngayon, sa nitong hindi ko akalain na, na maranasan ko tong pananakit niya.
Ano na, anong pananakit to?
Nitong August fourteen, dumating sa Sukdulan na nanakit ho sila sa akin. Dati, minura-mura ako.
Anong pananakit, ma'am? Binugbog ka ba?
Sinugod ho ako doon sa uh, may garahe ko.
Mm.
Tapos hindi po ako nakaimik noon kasi paliso kami mag-ina. Kinuha po niya yung cellphone.
Mm. Tapos,
Binasag po yung cellphone. Ito may mayroon pa tong ano.
patingin, okay, pakita natin, Sharina, basag yung cellphone ni ma'am. Yan, basag. O, basag na basag.
Basag na basag. Na actually, naka-scotch tape na po siya at anong tawag dito? Masking tape.
Masking tape.
Ang ano ko po, ma'am, kasi pinagbabantaan po ako, ma'am. Ngayon, ang ano doon, di nagre-resist ho ako doon sa may Kusina ko may puno po ng mangga doon.
Ay, sorry. Pinag-aano ka?
Yung ganyan niya ako, hawak-hawak niya ako ganyan.
Oo, tapos?
O, nandito ako sa kanya, ganyan niya ako. Nagre-resist ako.
Ah, nagre-resist ka.
Kasi yung asawa niya nandoon sa may open area.
Lumalaban.
Dalhin mo yan dito.
Oo, tapos?
Ako ang ano tatapos dyan, <laughs> ako papatay dyan.
Sabi nung asawa niya na si Hazel.
Sabi nung as, nasabi yung asawa si Hazel. Ngayon po, dirinig na rinig po nung anak ko, ma'am, kasi yung anak ko po, ang tangi ko lang nasabi, humingi ka ng tulong, humingi ka ng tulong, anak, humingi ka ng tulong. Kasi anak ko lang po ang nandun sa likod, ma'am.
Mm. Tapos?
Ayun, pati bata po, sininghalan niya po niya. Sininghalan niya, ma'am. Tapos sabi niya, may isasamang papatayin pagka humingi ng tulong. Tapos kitang-kita ng bata na sinumpak ako dito.
Mm.
Sab- sapakin pa dapat ako sa ulo. Lumundag po ako dito po ako natamaan, ma'am.
Mm, so talagang sinuntok ka niya.
<sighs> Opo.
May, may report po kayo niyan.
Oh, man, nandito may...
May, akin na yung mga papel mo, ma'am. Ayan.
Ayun na.
Ay, ang daming pasa. Ayun, oh. Sus.
Tapos, ano, ma'am, yung anak ko nag nakikiusap po sa kanila na huwag akong saktan. Sabi ko, anak, humingi ka na ng tulong.
Ayan pala.
Dalawang beses po niyang sinigawan yung bata. Subukan mong humingi ng tulong.
At um, nag-usap na ba kayo sa barangay?
Opo, ma'am. Pero puro po kasi nungalingan. Pinagtutulong-tulungan po ako doon. Tapos ma- ganun pa rin yung pagbabanta sa akin.
Okay. Magandang hapon, Sir Dexter.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Sir, ano pong panig ninyo dito po sa mga akusasyon sa inyo ni Mama Christina?
Ma'am, simula po sa unang kwento niya hanggang sa ano yung mga narinig ko, ma'am, ah, wala pong katotohanan po lahat. Wala pong katotohanan po lahat.
Paano po walang katotohanan, sir?
Ma'am, pwede ko ba, ma'am, pa pasalitain po yung mga testigo, ma'am, na talagang aktual na nakita at na, nakakita at nandun po sa area at yung
Mga puris niya.
Bago po, bago po yun, sir.
mga pinagmumura niya nung panahon na nangyari.
Pero paano po nakuha ni Ma'am um, Mama Christina itong mga pasa ninya?
Yung pasa niya, ma'am, sa braso, ma'am, kasi doon, ma'am, sa pag pinangyarihan, ma'am, ng ano ng insidente, ah nakita po, ma'am, ng mga kwan ng mga testigo po na yung yung isang babae doon, ma'am, na certain na S P O three Eleazar ay hinatak po siya, ma'am, hinawakan po siya sa magkabilang braso at hinatak po siya palabas po ng gate ng headquarters.
Mm. Bakit may S P O three?
Eh sa paghahawak po sa kanya ni Ma'am Eleazar, eh nagpupumiglas pa po siya, ma'am, gustong bumalik doon sa amin. Hindi po namin po siya nahawakan. Simula po nung dumating ako na tinawag ko siya, nagkaharap kami, hanggang pong natapos po yung kaguluhan.
Sige, sir, ganito.
Ganon din po yung asawa ko po, hindi rin siya po nahawakan.
Okay po. Kung hindi nyo po siya nahawakan, bakit sa tingin nyo, eh, kayo po ang tinuturo ni Ma'am Christina na gumawa sa kanya nito?
Ma'am, ma'am, ganito po kasi, ma'am, ang nangyari. Ma'am, pwede ko na ba bang ibigay sa inyo yung ano, yung yung unang insidente na kung bakit po nag, nag, uh, nag-ipon yung siguro yung galit. Kasi ito po ba mga assessment ko, ma'am, eh. Kasi po uh, isa din po akong nurse at uh, may uh, nakakaintindi din po ako sa psychological effect po sa tao ng isang pangyayari.
In short,
Uh, ganito po, ma'am, uh, pwede ko ba, ma'am, ibigay sa inyo Yung ano, yung tao na pwedeng mag-testify at magkwento naman po, ma'am.
Sir, um,
Ako lang po, ma'am.
Si, si Elias
sir, ang dami niyong sinabi. Ang simple lang naman po yung tanong ko, di ba?
Opo. Ah, ah, salamat, ma'am.
Bakit sa tingin po ninyo, kung hindi kayo ang gumawa, no, nitong mga pasa na ito, eh bakit kayo ang tinuturo?
Ah. Ma'am, ako po ang itinuturo ni Christina, ma'am, na may mga gawa ng pasa na yan. Kasi, ma'am, previously, ah, marami na pong insidente na nagalit po siya sa akin. Hindi ko po maintindihan. Kasi po siguro, nagdumating kami po dyan sa lugar na yan para ah, gawin po namin headquarters ang lugar. At ah, yung mga saging po niya ay parang, yung saging kasi po na yan, ma'am, hindi naman po kanya kasi talaga eh. Parang
Kanino yung mga
Tingnan mo,
inangkin niya lang eh.
saging?
tingnan mo yan ah.
Sir, kanino ang mga
Opo.
May magpapato.
saging?
Yung mga saging po na yan, ma'am, eh, hindi kanya, ma'am. Itinanim po yan ng kapitbahay niya. Yun po ang pagkasabi rin po sa akin ng mga testigo.
Ah, chismosa lang siya.
Tapos inangkin niya na lang po, ma'am, yung mga saging na yan. At sinasabi na niya, ma'am, na kanya na raw yung mga saging.
Anong preba ng ownership? O paano natin mapuprove, sir, na yung saging ay talagang hindi po kay Ma'am Christina at doon sa kapitbahay na tinutukoy ninyo?
Yun nga.
Anong preba niyo?
Ma'am, may mga ano ma'am, may mga tao po na makapag-testify at masab- makapagsabi po kasi po parang sila daw po ang kasama noong tao nang na nagtanim ng saging na yan. At yung mismong anak po, ma'am, nung ta- nagtanim ng saging, inaandyan pa po sa, kata- sa kapitbahay niya.
Pwede. Chairman, magandang hapon, Chairman.
Yes, ma'am.
Patulungan naman ako. Ano ba talagang totoo dito sa issue sa saging na ito?
Actually po, sa nakuha kong information din doon, hindi naman talaga kanya rin yung saging.
Pero sino po ang nanakit kay Ma'am Christina? Si Sir Dexter ba?
Hindi ko po alam, ma'am, kasi wala naman po ako doon sa insidente na yon. At sila po ay pinagharap ko naman sa barangay, kaya nagulat ako kanina sa sinabi ni Christina na pinagtutulungan namin siya.
Ah.
Actually po, inaayos, inaayos ko sila last Saturday.
Okay. At hindi sila nagkaayos?
Oo, nakiusap na ako niya kay Christina. Ang sabi ko sa kanya, bibigyan ka, gagawa natin ng kasulatan dito na hindi ka nagagambalain ni Dexter. At nakiusap din ako kay Dexter, yung sagingan doon, ibigay na sa ila. Ah, uh, kung ilang ang pinag-aawayan nyo. At bibigyan kita ng B P O para kung hindi na makalapit sa iyo yung sila Dexter, yung mag-asawa.
Okay. Pero ano yung mga naging ebidensya mo, Chairman, para bigyan ng B P O, Barangay Protection Order, itong si Christina laban kay Dexter? So may mga preba po ba si Ma'am Christina na si Dexter po ang talagang nanakit sa kanya?
Yes po. Sa ayon po sa kwento niya, kasi po actually nagpunta po yan sa bahay ko nung nangyari yan. Kaya sabi ko, pupunta ka sa barangay para mapadala ko ng paanyaya si Dexter, mapagharap namin kayo.
Ma'am Christina, ano po ba ang gusto niyong gawin ngayon laban dito kay Dexter?
Opo.
Hindi na ba kayo magkakaayos?
Hindi na po ma'am kasi sa unang paghaharap po hanggang pangatlong paghaharap, wala ho silang ginawa sa akin kundi lutay-lutayin ho ako, puro ho kasinungalingan. Actually, nanghingi naman siya ng pasensya sana. Pinakinggan ko ho sana.
Mm.
Pinakinggan ko kasi maano ba't kaya naman, di ba, kung kaya. Kaya lang, Andun pa rin yung pagsisinungaling na hindi daw nila ako sinaktan, hindi daw nila ako.
Hmm, sige, sige.
So hindi ko kayang i-accept yon.
May, ah, may C F A ka na ba? Certificate to File Action?
Hindi pa po kasi uh, may medical legal po.
Wala pa. May medical legal ka? Meron kang blatter, may report ka sa barangay na si Dexter ang ina-identify mo.
Opo. Opo. Opo.
Testigo mo yung bata.
Opo.
Sir Dexter, ganito ha, kaya kong tulungan ka na magkaayos sana kayo ni Ma'am Christina kasi kung siya kasi ay desididong mag-file ng kaso.
Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay? Sa, narinig mo siya na sana kung inamin mo na lang yung mali mo, nag-sorry ka na lang, eh hindi tayo kayo aabot. Kasi mat- malakas na yung loob niya na lumapit na siya dito. Eh siguro nga dahil ramdam niyang may kamalian ka talagang nagawa sa kanya at yung malala doon, and kung, kung lang naman, eh nagsisinungaling ka.
Opo.
Kung ang kalaban mong testigo ay bata, no, mas may badge of truth ang youth or immaturity, no? Kasi ang mga ah, bata, no, kinukonsider sa batas na hindi sila marunong magsinungaling. Lalo na yung mga ganong edad eh. Mahirap sa kanila yon or may mga paraan po para malaman kung sino nagsasabi ng totoo. Isusugal mo ba yon na pupunta pa kayo sa, sa korte? O aaminin mo na lang para maghingi ka na lang ng tawad at magkaayos na lang kayo?
Ma'am, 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 ganito ma'am, ah, ang akin po sana ma'am, alam mo ma'am, sa, from the first hearing, second hearing, to third hearing, alam po ma'am yan ng lupon na ako po ay humihingi po ng pasensya sa kanya. Kung ano man po ang pagkukulang ng guardians. Kasi ang sabi ko sa kanya, alam mo naman Christy, na napakarami po ng guardians at hindi ko kontrolado ang mga guardians kung pumutol man dyan ng saging.
Sige, sir.
Kasi nga po, yung mga guardians ay siya rin pong naglilinis at nagpapaalaga ng mga saging dyan.
Sige, sir. Okay.
Oo.
Number one step yan, sir. Ito yung pinaka-importanting step, sir, ha.
Oho.
Sana ah, this time makipag-cooperate ka.
Opo.
Kayo po ba ang nanakit po kay Ma'am Christina?
Ma'am, sa to katotohanan ma'am, hindi po ako ang nanakit. Mamatay man po ako ma'am, hindi po ako nanakit kay Christina.
Si Sino po ang nanakit kay Ma'am Christina ang humawak po sa kanya?
Ang humawak po sa kanya ma'am na nakita po ng mga testigo natin ay yung pong si uh, S P O three Eleazar na siya pong umawat sa kanya.
Pwede mo siyang tawagan, ma'am.
Ah, Ma'am Christina, si S P O three Eleazar, kakilala mo?
Opo.
Uh, kapit ba, kapitbahay po namin,
Lapit ka sa mic.
Ay, siya ba ang humawak sa'yo?
ma'am. Hindi po, ma'am. Uh, ang nangyari po kasi yung pukpukin na ako ng bote ng Red Horse ng asawa na asawa niya habang hawak ako ni Dexter.
Mm-mm.
Yung anak ko hindi na nila napigilan na tumakbo.
Ah, so tumulong, tumulong si, ano, tumulong si S P O three.
Tumakbo, nag, naghingi na ng tulong.
Maubos na tayo ng oras. Tumulong siya.
Nag-ano siya, tas tinawag lang po niya ako, Mars, wag mo nang patulan, wag mo nang patulan, halika na dito.
Sige, sige. Mag magiging testigo mo sa S P O three.
Ah. Yes po.
Sir Dexter,
Yes po, yes po.
Ni, ni, ma, ni ma'am.
matinding mga akusasyon yan, ha? Lalo na pulis yung pinagsasabihan mo ng ganyan pag nagsisinungaling ka.
Oo, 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 ma'am. Oo, wala po akong ma'am problema.
Sigurado po kami, ako ma'am, sa sinasabi ko, base po sa sinasabi rin po ng mga testigo, iisa lang po yung ano namin.
Hindi natin, ah, sige sir, kasi um, pareho kayong ganyan ngayon, ah, suportahan na lang po namin yung desisyon din ni Ma'am Christina kung gusto niya mag-file ng kaso at ah, doon na lang po kayo magharap.
Ah, pag, opo.
Kasi binigyan ko naman kayo ng pagkakataon, sir, para humingi sana ng, well, kung talagang tingin mo hindi mo ginawa, di magharap na lang po kayo sa case. Okay po ba?
Ma'am, ah, ma'am, ma'am, sa, ma'am, sa totoo lang ma'am ganito, gusto ko po sana talagang maayos.
Mm.
Kaya nga po kami humingi sa kanya ng ano, ng dispensa. Kasi po mahirap naman po ipaamin niyo po sa akin na hindi ko naman po talaga ginawa.
Pinapaniwalaan sa kasinungalingan.
Hindi, kaya nga sinasabi ko, kung hindi ka mo, hindi mo nga ginawa, at uh, si ma'am pinipilit niya na ikaw ang gumawa, no, kasi ang, si Christina, yun din ang sinasabi niya, magharap na lang kayo.
Ma mabigyan ako na kasi mapana, mapana, mapanakit po siya, ma'am.
Ma'am, kasi ayaw niya talaga eh. So sa, sa'yo, isinasabi mo talaga na si Dexter.
Hindi lang si Dexter po ang nanakit sa akin, ma'am. At hindi lang po ako ang sinigaw, pinagmumura nila niya yan na ano, hindi mo
Sige po.
Sige.
ba ako kilala?
Wala akong sinasabing ganyan, Christy.
Okay, sige po.
Ang sinabi, ang sinabi,
Sir Dexter, ganito na lang, Sir Dexter. Huwag mong ibababa yung linya, ipapakausap ko sa iyo si Ma'am Christy.
Yes.
Okay? Tapos, i-coordinate natin to kay Chairman para kahit papaano, makapag-usap pa rin kayo bago kayo mag-file ng kaso. Okay?
Okay.
Sige po. Ma'am, kausapin ko po kayo sa kabilang studio.